So yun guys, magandang gabi nga pala. Ronz TV nga pala guys. At sa gabing ito, panibagong vlog, panibagong video naman ang ating gagawin. At sana guys, suportahan nyo ang YouTube channel ko, Ronz TV nga pala. At paki-subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video nating ilalabas. At yun lang guys, maraming salamat at shoutout nga pala kang Jenny Creepy TV at sana sa mga solid followers niya at sa mga silent viewers, sila suportahan nyo din ang YouTube channel ko. At yun lang guys, huwag natin itong patagalin. Adventure natin to at sana sa gabing ito guys, walang mangyari sa atin at safe tayo kasi nag-iisa lang tayo. Yun lang guys, maraming salamat. Let's go. So, ayun guys, nandito na pala tayo guys no sa gubat. Adventure na natin to guys kung ano mang makikita natin. Samahan niyo ako. Ayun guys. Naalala niyo guys, dito yung gubat na to, yung may mga taong di natin kabisado kung anong lahi yung binalikan natin. At sa mga solid followers pa lang ni Idol Jenny Creative TV at mga silent viewers na kung napadaan kayo sa channel ko, sana suportahan niyo din. Ano to guys? Ang gubat.
Ang mga puno guys. Pasensya na kayo guys ha, kasi simula pa lang natin kasi mag-vlog. So, mag-isa tayo, wala tayong kasama. Ano to guys? Ayun lang guys, sana huwag niyong kalimutan. Suportahan nyo din ang channel ko. Ronz TV nga pala guys. Yan yung gubat. Dami pang mga puno. Natin guys, baka may maapakan tayo. Guys, oh, laki ng puno guys. Kita niyo ba yun guys? Kita na lang dalawa kong mata guys. Ano klase kaya yun? Guys. Ito lang yung nakatayo kanina guys. Kitang kita yun ng dalawa kong mata guys. Kung may mapansin kayo guys, kung makita nyo ulit, comment lang kayo. Yan lang guys ha. Na, dito yung guys nakita natin. Yung nilapitan natin guys, wala.
Kitang kita naman yun guys sa dalawa kong mata. Baka nahagip yun guys sigurado sa camera natin. Baka makita natin ulit yun. Natin, no? Puno na guys. So yun guys, no, nagpapakita talaga guys. Kaya babalikan na lang natin dito guys ulit. Kasi masyado nang malalim ang gabi. Yun guys. Babalikan na lang natin dito ulit guys. Dinaanan pa natin guys. Ito yung mga puno. Uy. Guys, tinatakot tayo guys. Yun lang guys, hanggang dito lang yung video natin guys kasi mahina na ang flashlight natin. Yun lang guys, sa susunod ulit na pagbalik natin dito, samahan niyo ulit ako. Yun lang guys, maraming salamat at sana huwag niyong kalimutan guys, suportahan ang YouTube channel ko, paki-subscribe at pindutin niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin ilalabas. Yun lang guys, maraming salamat. Hanggang dito lang.